Nakakapanindig balahibo ang ginawa ni Carl Tamayo sa KBL. At ang isa sa pinakamalaking dahilan ng tagumpay na yan, walang iba kundi si Kabayan Carl Tamayo. Back-to-back championships para kay Carl, mga idol. Di rin napigilang maiyak ng mga fans ng SK Knights sa pool sa Game 7 ng KBL Finals. Simula pa lang ng laro, mainit na agad ang home team. Una nilang naipasok ang three-pointer, isang babala sa LG Sakers. Habang si Carl Tamayo naman, mintis ang unang tira mula sa tres. Pero hindi lang si Kabayan ang maalat sa simula, pati si Asem Marie hirap makascore kahit sa loob ng shaded area. Pero hindi nagpahuli si Carl. Sa ilalim ng 6 na minuto, nagpakawala siya ng mid-range pull-up jumper, unang field goal ng LG Sakers sa laban. Doon na nagsimula ang kanilang 8 run. Habang gumagana ang isolation play ni Jeong Hayon, puro sa painted area at mid-range pa lang ang puntos ng LG Sakers. Si Tamayo, may 4 na puntos, 4 na rebounds, at isang steal pa lang sa first quarter. Low scoring ang parehong teams, 8-1 ang score after 1, pabor sa LG. Sa second quarter, bumalik ang sakit ng SK Knights turnovers at errors. Isa yan sa dahilan kung bakit natalo sila sa huling tatlong games. Si Mary, takeover mode. Nakasabit pa ng and 1 sa second chance points. Pero sagutan lang ng tres ang dalawang teams. Dalawang sunod na tres mula sa locals ng LG Sakers, kaya 6-point lead agad sila halfway ng quarter. Pero sa kabila ng lahat, walang atrasan si Carl Tamayo. May tira agad siyang paminsan para pamatay ng momentum. Pagdating ng third quarter, isang monster block ang binigay ni Carl Tamayo kay Jameel Warney, dating NBA player pa. Hindi kinagat ni Carl ang fake at pinatikim si Warney ng matinding supalpal. Sa transition play, bumulusok ang SK Knights naka 5 straight points. Pero sagutan pa rin sa tres ang naging tema. Tabla sa 30 all. Umuugong na ang bench ng SK Knights. Pero di nagpatalo ang LG na ipasok ang 3-point play ng kakampi ni Carl. Perfect sa free throws, kaya lamang ulit ang LG pagpasok ng fourth quarter. Sa final quarter, kontrolado pa rin ng LG Sakers ang momentum. Isang magandang cut ni Tamayo ang nagbigay ng crucial 2 points, sinundan pa ng open 3 mula sa kanilang local shooter. Gigil na gigil na makuha ang championship ang dalawang teams, palitan ang tres, walang tigil. Pero ito na, nagpakawala ng tres si Carl Tamayo na lalong nagpa-hype sa crowd. Bumalik sa 7 points ang kalamangan, at tuluyan na nilang nilamangan ng double digits ang SK Knights.
Yun nga lang, nagkaroon ng turnovers ang LG Sakers, na ibaba na sana ng SK Knights ang lamang at isa na lang ang hinahabol. Ngunit isang turnover din ang tumapos sa SK Knights, dahilan para maka-easy 2 points ang Sakers. Sa wakas, matapos ang 27 taon, nagkampiyon din muli ang Changwon LG Sakers, at sa tulong pa mismo ni Kabayan Carl Tamayo. Isang makasaysayang tagumpay, hindi lang para sa LG franchise, kundi para na rin sa isang Pilipino na patuloy na nagpapatunay ng galing sa international stage.